Oh, mga kalabs, tingnan nyo naman ang liwanag. Dito. Kala mo Pasko, no? Ang ganda. Yeah. Yan. TST Love. Happy Valentine's Day. Gani po dito ang TST pag sobrang gabi na at madilim na. Hindi naman sobrang gabi. Pero bandang ano, bandang, yan, mag-alas 7 na ng gabi. At ganyan po kadilim dito at kaliwanag din sa mga liwanag ng building. Yan, ganda no? Ganito po ang TST. Yan. At ang bus. Tadaan! Daming tao dito, no? Okay, it's time to tawid-tawid. Mga kalab, sobra pong salamat sa nanood ng live ko ngayong araw. So, nagtry lang ako mag-record ngayon para may upload naman tayo. At makita nyo yung TST paggabi. Yan. Sobrang maliwanag ang araw. No, ang ilaw. Yan. Medyo dito walang ganong design. Sa kabila po ay marami. Yan. Babalik po ako ngayon sa church. Dahil ako'y lobat na. Magcha-charge po ako doon. Siguro mga 8 ako uuwi. Yan ng gabi. Pero alas 10 pa naman ang curfew. Yan. Ang likot, no? Pag yung iPhone ko, hindi malikot yung kamay ko tignan. Bakit pagka Samsung nga po na phone ang gamit ko, ang likot ng kamay ko. Yan, nakita nyo. Ang liwanag sa kabilang kalsada, yon. Yung mga design. Oh, meron din dito. Parang Christmas. Parang ano lang. Ba? Yan. Salamat po talaga ako dun sa mga nanood sa akin. Yan. Thank you po. Ng sobra.
Sa mga susuporta pa sa amin ni Bongski, sobrang salamat na po in advance. Yan. Thank you po and sana po nakakapag-enjoy kayo kahit simpleng vlogging lang, simpleng video lang. Na-enjoy nyo yung aking YouTube channel. Yan. So, hindi pa po tayo uuwi. Punta lang ako sa church at mag-charge ako ng aking phone. Dahil, oh, bat na siya. Yan. Ang lalaki ng puno dito, no? Yan po. Ito po ang St. Joseph Church. Yan. St. Andrew pala. St. Andrew's Church. Yan. So, tignan natin kung sino pa tao sa church ngayon. O, thank you pala kay Ate Rui sa kanyang pag Goldilocks na pulburon. Ito po. At Ferrero na chocolate. Galing po kasi sila ng Pinas last day. Kaya may regalo siya sa akin, isang box ng Goldilocks pulburon. Yan. So, uwi na. Dito po muna ako sa church. Kaya mga kalab, sobrang salamat po sa inyong ulit. Thank you and God bless and Jesus loves you. Bye!